Guys, hindi na nagyayaya si Maya lumabas, pero nagyayaya pa din makipaglaro. Tingnan nyo, hating gabi. Alas dose, laro kami. Ayan. Kasi ang aga niyang natulog. Hmm. Pagdating sa paglalaro, wala pa rin pagbabago. Pero okay lang kasi masaya naman ako pag napaglaro siya. Wag lang yung magyaya siya ng, ng madaling araw or sobrang aga tapos magyaya siyang lumabas. Mm, yan oh. Gagalit pa mo siya pag hindi ko na naman siya laruin. Mm. <laughs> Ah, sige, halika na. Halika na. Halika na, ah. Ito, ito. Ito. Mm. Sinira. Ala! Sinira mo na yung laruan, anak ko. Pagkatapos natin maglaro, matulog pa si mama, ha? Alas dose pa, ha? Hmm, love. Nabuhay na naman yung maaga mo. <laughs> Nabuhay na naman yung maagang pakipaglaro. Basta maaga siyang natulog, guys. Pag nagising yan siya, oh, parang naboboring yata siya yan. Pero okay na sa akin yung ganyan kaysa magyaya siyang lumabas ng sobrang aga. Nakakatakot. Oh. Hmm, nasa naman siya. Oh. Okay, pupunta yun doon. Maghahanap ng laruan. Tulog pa tayo, nak. Nak, matulog pa tayo. Aga pa. Tulog muna si mama, ha? Ikaw na lang mag-play-play, ha? Love. Maya. Sleep pa si mama, nak, ha? Tingnan mo, ang aga-aga, ang aga-aga nagwawas-iwas. Hmm. Hmm. Talagang pinaglalagay dito sa akin, oh. Hmm. Hanapin mo yan. Mga laruan niya, pinaglalagay dito sa katawan ko. Hmm, kunin mo na yan. Ayan.
Mm, mm, mm. Mm, ano ka? Mm. Alas dose pala, blab. Mm. Mm. Nakatulog na muna sa mama. Aray ko.